Magandang araw po sa mga tagapakinig. Naranasan nyo na rin po bang pumasok ng maaga sa eskwelahan? Ako po kasi oo. At tila hindi lang ito basta maaga, kundi talagang sobrang aga. Bago ko po umpisahan ang aking kwento ay nais ko po munang magpakilala. Ako po si Nika, 16 years old, at kasalukuyang nag-aaral bilang isang senior high school sa isang paaralang pampubliko. Ang aking ibabahaging kwento ay ang kwento noong ako'y elementary pa lamang, noong mga kasalukuyang grade 1 pa lamang ako. Nakasanayan na sa aming baryo ang pumasok ng maaga sa eskwelahan, sapagkat nilalakad lang namin ang aming eskwelahan simula sa aming mga bahay. Nangyari ang lahat noong kami lang ang tao sa bahay, sapagkat nagtatrabahong parehas ang aming mga magulang. Hindi kasi nakauwi ang aking ama sa aming bahay dahil umaga na daw itong makakauwi. At ang tanging kasama lang namin sa aming bahay ang aming kuya RR na kasalukuyang first year high school noong mga panahon na iyon. Bale kasama ko sa aking pagpasok ang aking ate na si Ate Erica, na kasalukuyang grade 6 ng mga panahon na iyon, samantalang ako naman ay grade 1. Kaya naman mas pinili na namin pumasok ng sabay, nang sa ganon ay mabantayan na rin ako ng aking ate. Isang araw ay maaga kaming nagising at nag-asikaso sa aming mga sarili. Kadalasan si Ate Erica ang bahala sa aking mga gamit at sa aking babauning pagkain. Kaya naman wala na akong aatupagin kundi ang aking sarili. Maaga kasi kaming tinuruan ng aming mga magulang na maging independent sapagkat mulat kami sa kahirapan ng buhay. Bagay naman na aming ipinagmamalaki magpasa hanggang sa ngayon, na kaya naming tumayo sa aming mga sariling paa kahit na wala ang aming mga magulang. Maaga kaming nagising noon at nag-asikaso kami, ngunit nagkamali kami ng tansya sa oras. Hindi namin namalayan na alas 5 pa pala ng hapon huminto na ang orasan. Kaya naman nang nakita namin ang orasan ay akala namin ay alas 5 na ng umaga. Kaya naman dali-dali kami naligo at nagbihis ng aming mga damit pampasok. Si Kuya RR naman ng mga oras na yon ay mahimbing ang tulog. Dahil sanay na kami na hindi naman kami pinapansin ni Kuya RR kaya naman hindi na namin siya ginising. Dahil madali lang din naman isara ang pintuan sa labas at tanging sa loob na lamang ang may access upang mabuksan uli ito. Kaya naman kapag umaalis kami ay hinahatak lang namin ito at si Kuya RR na ang bahala magbukas kung may nakalimutan kami. Dali-dali kami lumabas at tila madilim pa ng mga oras na yon at naglakad na kami papuntang eskwelahan. Nang makarating kami doon ay nagtaka kami dahil wala pa itong gwardya. Sa baryo kasi namin ay umuuwi ang gwardya tuwing tapos na ito mag-roving or mag-inspeksyon sa mga classroom at paligid ng paaralan. Nang sa ganon ay makapagpahinga rin siya at kinabukasan ay duty pa kasi ito.
Agad na lang kami pumasok dahil wala namang security sa gate. At iniiwan lang din naman ng guard na hindi nakapadlock ang gate pag natapos na itong mag-roving. Sapagkat may mga nagpapatrol din namang mga pulis at barangay. Kaya naman hindi naman talamak ang nakawan sa aming lugar. Nang makapasok na kami sa paaralan ay dumiretso na kami sa aking classroom. Dahil ang classroom namin ay hindi rin nakalock. Ganon din ang classroom ng aking ate. Ngunit mas inuuna ng aking ate ang aking classroom sapagkat mabigat ang aking dalang bag. Kaya naman mas nauuna kami pumunta sa aking classroom. Nang binuksan namin ang pintuan ay may malakas na hangin na tumama sa amin. Bagay na aking kinagulat. Ganon din ang aking ate. Ngunit binaliwala na lang namin to ni Ate Erica. At mas minabuti namin ilagay na lang ang bag ko sa upuan ko. Matapos kong ilagay ang aking bag ay dumiretso na kami sa classroom ni Ate Erica na halos katapat lang ng aking classroom. Nang matapos din naming ilagay ang bag ni Ate Erica sa kanyang classroom ay lumabas muna kami ng classroom dahil ganoon ang aming tipikal na ginagawa. Kapag maaga pa kasi kami dumarating ay tumatambay muna kami sa flagpole kung saan natatanaw namin ang paligid. Ngunit yung araw na yun ay kakaiba. Dahil paglabas namin ng aming mga classroom ay napagtanto namin na medyo maaga pa talaga ang aming dating sapagkat madilim na madilim pa rin ang paligid kahit na halos kalahating oras na ang lumipas. Maya-maya pa sa hindi kalayuan ay may napansin kaming kakaiba. Yung kabilang building na aming natatanaw ay tila nagpapatay sindi ang mga ilaw at ang kakaiba pa doon ay nagkakalampagan ng mga bangko. Hindi kami natakot, bagkus ay tinignan lamang namin ito. Ngunit maya-maya pa ay nagulat kami sa aming nakita dahil sa may science lab ay biglang bumukas ang ilaw sa loob. At sa kurtinang puti nito ay may bumakat na anino ng babaeng kalbo at ito ay sumasayaw. Maya-maya pa ay may hawak na itong kawali at laking gulat ko na may kinuha itong pugot na ulo at nilagay niya sa kawali. Tuloy-tuloy lang itong sumasayaw at tila walang tigil. Maya-maya pa ay napalingon kami sa may flagpole at sa lupa ay may lumabas na asong kulay itim at tumatakbo ito ng napakabilis. At paikot-ikot lamang ito doon sa paligid ng flagpole. Hindi pa rin kami natatakot at tila namamangha lang kami sa aming mga nakikita. Yung tipong parang nawala kami sa ulirat. Nang matapos ang mga kakatuwang bagay ay dumating na ang security guard at tila parang walang nangyari. Nagtanong lamang ito kung bakit ang aga namin masyado dahil pasado alas 4 pa lang daw ng umaga. At doon napagtanto namin na baka sira lang ang aming orasan sa bahay. Lumipas ang mga oras at nagdatingan na rin ang mga estudyante. At doon ay may nakausap kaming dalawang estudyante rin. Nangyari din daw sa kanila ang kaparehas ng sa aming senaryo. Ngunit ang pinagtataka ko lamang, ang mga estudyanteng ito ay hindi pamilyar ang kasuotan.
Sapagkat medyo malayo ang uniform nito sa uniform namin. Ngunit hindi ko na lamang ito pinansin at pinakinggan ko na lamang ang kanilang mga sinasabi. Pinayuhan nila kami na huwag kami papasok ng sobrang aga sapagkat marami daw kakatuwang bagay na nagpapakita doon o dito sa eskwelahan. Mas mabuti daw kung papasok kami ay eksakto na lamang daw sa oras. Nang sa ganon ay maiwasan daw namin ang senaryo. Tila misteryoso ang dalawang magkapatid na babae at lalaki na yon. At tila hindi ko alam kung bakit sila nagpakita sa amin. Marahil ito ay nagpaalala lamang na huwag kaming papasok ng maaga. Simula nun ay nagmistulang leksyon sa amin ng aking kapatid na huwag papasok basta-basta ng maaga at tignan ng maigi ang orasan. Hanggang dito na lamang po at nagpapasalamat po kami at nabasa ninyo ang aming kwento. Muli, mag-iingat po tayo palagi.